Ay guys, pag-usapan natin ngayon is para paano kayo makakaiwas sa scammer. So ito para dun sa mga first timer, no? Or siguro kahit dun sa mga ex-abroad, kasi ako ex-abroad ako pero na-scam po ako. So ito para sa atin tong lahat. So ito yung mga lesson learned na pwede kong maibahagi sa inyo, guys. So yan, kung ikaw ay dati na nanonood sa mga vlogs ko, so mapapansin nyo na meron ako sa mga vlogs ko na binabanggit na na-scam po ako ng almost 160,000 pesos. <coughs> Sorry. Diyan sa Pilipinas. So, na-scam talaga ako. So, masakit talaga siya. Ang hirap niyang maka-move on na hanggang ngayon parang pag iniisip ko, syempre, andun yung part na binayaran mo yung pera na yon na hindi mo naman talaga siya napakinabangan. Pero itong vlog na to guys, i-explain ko sa inyo paano nyo ba maiiwasang ma-scam. So, ang una na nakapagbigay sa akin ng ganito, na kailangan ko siyang i-elaborate sa inyo, kailangan kong sabihin to sa inyo, kasi meron tayong isa sa ating comment section na nagbanggit na nag-apply daw siya sa Grape Care Ltd. So, pag-apply daw niya, hinihingan daw siya ng processing fee na 5,000 pesos. So, ang Grape Care Ltd po, as far as I know ha, as far as I know, hindi po sila humihingi ng pera sa inyo from the very, very start. So, maglalabas lang kayo ng pera once na kailangan nyo ng inyong, pangalan to, kailangan nyo ng inyong medical. So, yon kayo mismo magbabayad sa clinic. So, hindi siya dadaan sa venture or kahit anong ka-tie up ng Grape Care Ltd. So, hindi po siya dadaan doon. Una, sa inyong medical. Pangalawa, sa inyong visa appearance. So, bakit? Kailangan nyo pong magbigay ng inyong visa payment, pero reimburse siya ni Grape Care Ltd once na paalis na po kayo. So, dati hindi ganyan, pero ngayon ganyan na po. So, nire-reimburse nila kasi nga maraming umaalis or maraming nakapag-visa na tapos biglang magba-back out dahil natatagalan sila. So, ang ginawa ngayon is ire-reimburse na lang. Kayo muna magbabayad ng inyong visa. So, maghanda kayo ng hanggang 15K. Kasi po, dati nung mga time ko is nasa 11 or 12K pa lang. So, dahil way back 2022 pa yon, so possible na nagbago. So, maghanda kayo ng mga 15K. And Hindi kayo hihingan ng first processing fee ng Grape Care Ltd. So, wag din kayong maniniwala doon sa mga nakikita nyo sa Facebook. Kasi dito, sa mga sinasabi ko dito, sa Facebook page, i-search nyo lang sa Facebook bar, search bar, ang Grape Care Ltd, then lalabas na siya. So, meron siyang lumalabas na ibang Grape Care Ltd. Ang hanapin nyo po na lumalabas na Grape Care Ltd is yung nasa 100K ang subscriber or 100K na yung kanyang followers. Kasi po yun yung legit na Grape Care Ltd. So, sa iba, naghihingi daw ng pera. So, I was shocked. So, hindi ko rin, malayo din kasi ako sa Grape Care so far. Kasi ako po ay 4 hours yung layo ko sa Grape Care ngayon. Pero, dahil nga ako ay content creator ng mga agency or ng ganito. So, yan. Binibigyan ko lang kayo ng konting, ano ba yon? Parang, binibigyan ko kayo ng babala na huwag kayo magbabayad basta-basta. Okay? So, ang Grape Care Ltd po, hindi siya humihingi ng pera. So, maghihingi lang siya ng PF once na kayo po ay pa-flight na. So, mga 1 week or 2 weeks before yung flight nyo, saka lang sila hihingi ng pang-placement fee worth of inyong 1 month basic salary. So, yan. Sa iba naman na mga agency, so kahit saan to ha, kahit saan to guys, once na ang agent nyo or may agent kayo, hiningan kayo ng pera, kinukulit kayo, hindi makahintay, so magtaka na po kayo dyan. Guys, magtaka na kayo dyan. Once na hindi makatiis, hindi makahintay, tapos wala pang nagagawang process sa inyo, is hihingi na naman ng pera. So, sa una, hihingan kayo ng 5,000. Kumbaga, sasabihin nila para sa documentation, ganyan-ganyan. So, ang isipin nyo, bakit ba ako nag-a-apply? Di ba para magtrabaho ako? Bakit ako ang hihinga ng pera? Di ba? So, yun yung isipin nyo. Kasi, meron tayong isa sa comment section dito na nahinga ng nasa 100, I think kung di ako nagkamali, 160K daw yun or 180K sa peso yun nahingi sa kanya. Ang unang hiningi daw sa kanya is 20K para sa processing fee. Tapos parang humingi ng 80K para sa visa, something like that. Tapos humingi ulit sa kanya ng another, I think 80K ulit, para naman daw doon sa nag-iba daw siya ng employer. Sabi ko sa kanya, agent kasi yung kausap mo. So, dyan, nagbibigay po ako ng babala sa inyo. Huwag po kayong basta-basta magbabayad ng pera. Sa lahat po ng mga nagko-comment sa akin at nare-replyan ko about doon sa nagtatanong kung legit ba tong gantong agency, kung hindi siya located sa Pilipinas, hindi ko siya masasagot. Pero kung located siya sa Pilipinas, hanapin nyo lang po siya sa DMW, .com at doon nyo po malalaman kung legit siya, valid siya or hindi. Ngayon, what if naman kung kayo ay located sa ibang part ng bansa, I mean ng world, like ng Taiwan, yan, meron din kasi tayo, Taiwan, sa Middle East, ganyan. So, pag nag-comment po kayo at alam ko na may napaalis yung agency nyo, nagsasabi po ako sa inyo na legit yan. But once na hindi ko pa po siya narinig, ay hindi po ako nagbibigay sa inyo ng talagang sagot na sure. Kasi ayoko na maging reason ako para kayo ay ano nga yun? <laughs> Ano nga yun? May scam yan. Ayoko maging reason, ayokong ako yung reason na kasi sabi ni, ano daw eh, legit daw yan eh. Kaya ako nagbigay ng pera. So, ayoko po ng ganun. Kasi ako, I know the feelings na na-scam. So, ang laki nun, 160,000. Sana ipinang business ko na lang yun, 'di ba? So, yan. Alam ko ang pakiramdam. Kaya hanggat maaari, hindi na po ako nakikipag-usap ngayon pagdating sa mga agents. Yan. Kahit sa mga ano, guys, naka-encounter din ako. Kahit sa mga LinkedIn. So, kung meron dito sa inyo mga nagtitingin sa LinkedIn, sa mga Indeed, merong iba din na humihingi sila ng bayad para daw ma-process yung papel mo, para daw ganyan. Tapos, located sila sa ibang bansa, pero pag nagpabayad sila, ang bayad nila is Dragon Pay. So, ang Dragon Pay po is under ng Pilipinas. So, sa Pilipinas lang ginagamit halos ang Dragon Pay. So, magtaka na kayo kung bakit Dragon Pay kayo magbabayad. Yan. So, yan. Sana nakatulong, no, sa lahat. Ayoko kasi na ma-scam kayo. So, binigyan ko lang kayo ng konting babala. Binigyan ko lang kayo ng konting senaryo na wag po kayong basta-basta magbabayad. Hanggat maaari, kung kayo ay makakapag-comment sa akin dito, makikita nyo, re-replyan ko po kayo, maghintay lang kayo. Hindi ko agad kayo lahat ma-replyan kasi masyadong madami. Pero mare-replyan ko po kayo. So, wag muna kayo agad magbayad, guys. Kasi, sa iba nating community kasi may mga nagsasabi rin na, itong na agency na to is legit. So, nalalaman ko rin siya na legit siya. Kaya, naiibigay ko rin po sa inyo yung information na yon. And I hope na makatulong yun sa inyo, yung mga information na binibigay ko dito. So, guys, <laughs> please, wag kayong magpapascam. Please. Ako na lang, okay na yung sa akin. Okay nang doon sa akin. Huwag kayong basta magpapa-scam. So, hindi lang yan naman dito sa pag-apply dito sa ibang bansa.
Kahit saang bagay, kasi marami na po ngayon ng mga scammers. Magtaka kayo kapag kayo ay nag-a-apply pero kayo ang hinihinga ng bayad. So yan, dyan kayo magtaka. Not unless kung talagang alam nyong paalis na kayo, nakapag-visa na kayo or something, flight nyo na, yan, hihingan kayo ng bayad. It's okay. Kasi paalis na kayo. Talagang ganun, may PF talaga. Pero kung nagsisimula pa lang kayo, hindi pa nga kayo nagwa one step ahead, tapos hininga na kayo. So yan, magtaka po kayo kasi pera lang talagang habol nila sa inyo. Yan, sana nakatulong na. Bye!